Hi guys, so ngayon papakita ko sa inyo, ipiplex ko sa inyo yung mga naibili ko galing dito sa ating laro guys na pinapakita ko sa inyo.
Hi muna, hi.
Sana naka-follow at subscribe kayo, no?
Hi guys.
So ito maliit kong bahay is ngayon mapapaayos natin. Dahil lang din dito sa ating sahod, dito sa ating mga laro sa casino games mga lodi, no? So para lang ito sa mga adult. So hindi naman kagandahan tong bahay namin mga idol, pero proud ako na ipakita sa inyo na legit yung naitulong sa akin ng game na to mga idol, no? So ito, na tiles na yung lababo natin. At maliit na yung bahay namin. Yan, tutulong na din ako dito sa pag ay skim coat. So di ako magaling, di ako expert. Kung makikita nyo naman, nag-aaral lang. So lahat naman ng bagay kapag gusto mo at talagang gusto mong matututo, kailangan mo talagang aralin guys. So tulad lang din dito sa laro na ipapakilala ko sa inyo guys, sana matapos nyo. At sa mga nagtatanong kung paano ako maglaro, follow kayo sa akin guys, dahil lahat naman ng alam ko na pwede kong i-share sa inyo, pag naka-follow kayo sa akin, syempre mapapanood nyo yun. At itong ginagawa ko guys, para lang to sa mga adult ha, bawal to sa bata, at sa mga risk taker talaga na gusto talagang sumugal, di ba? Kasi ang lahat naman sa buhay is sugal mga idol. Huwag niyo na sabihin sa akin na sa tanang buhay nyo is hindi pa kayo sumugal. Sa lahat ng gagawin natin is kailangan natin sumugal, oras, kailangan natin isugal yung effort natin. So let's go! Dito guys, itong 1.5 na commission ko is binit ko na siya ng all-in. Kung makikita nyo guys, 1.5 lang yung nakaset dito, pero 1 bit at auto pick <clears throat> yung ginagamit ko. Yung 1.5 ko guys na commission dito sa larong ito is 1 pick lang ako. Ngayon 2.5 na, ganun siya kabilis kunin mga idol. So nasa comment section yung link sa mga gustong mag-try. Ganito lang siya kabilis kunin. 3K na yung 1.5 ko mga lodi. Ganun kabilis padoblihin yung pera. Basta 1 pick lang ang ginagawa ko, tas auto pick. Sa totoo lang guys, nakakaba. Kasi pwede kang mabomba dyan pag once na marami yung pindutin mo. Pero once na isa-isa lang guys, like this. Oh, easy for key. So, hindi ko to tinuturo sa lahat, no? So, ngayon guys, gusto ko lang kasi ipakita sa inyo kung gaano ka-legit si Philucky at kung gaano kalaki yung naitulong niya sa akin. Ayan guys, yung pera natin is 4.8 na. Last na to mga idol. Wow! <laughs> 1.5 natin, AC 5K. Ganun lang kabilis mga idol.